Ang sundalo ngayon, hindi na siya nahihirapan kasi yung LGU muna, yung province na mismo ang gumagawa ng activities. Lahat ng activities, lahat ng programs from the national level, MTF, yung Municipal Task Force ang nag-i-implement. Sabay-sabay. Yun yung programa ngayon ng ating province, yung family ang tinututukan. Dahil based na rin sa historical data natin, yung mga nagsusurrender, family yung nagpa-surrender sa kanila.
Ang hinahanap ng tao talaga, yung doon sa area nila, yung karsada, yung building, edukasyon, yung water system, at saka yung health services. Ngayon ho, nabibigay naman natin yung, kung hindi man 100% ang naibibigay natin, at least malaki na talaga ang pagbabago. Kasi kami, lahat ng pangailangan nila, lalo na itong compliance ng Executive 70 at saka ELCAC na wherein matapos na yung kaguluhan, yung insurgency at saka criminalities.
Hindi naman sila pwedeng tumagal dito sa loob ng Davao Oriental. Una, wala silang support sa masa. Walang magbibigay sa kanila ng pagkain. Walang magbibigay sa kanila ng impormasyon. No? So, ibig sabihin, hindi na sila pwedeng mabuhay dito. So, kaya, nasa boundary sila. Then, pag gusto nilang pumasok, pumapasok lang sila para trying to convince ulit yung mga tao na sumuporta sa kanila.
Magandang gabi, Pilipinas!